Hello guys! Hello Rambo! Ayan guys, naisipan kong i-video kasi nag high tide na naman dito sa aming tapat. Ayan. Kikita nyo yan guys. Galing sa dagat yung mga duming ito oh. Kagabi. Daming wawalisin. Yan oh. Oh. Hindi pa masyadong bumaba yung tubig guys. Oh, yan oh. Mm. Mm, daming basura. Oh, hanggang dito yung tubig. Kagabi, nung isang araw, ito kasi sunod-sunod guys na nag high tide dito sa amin. Yan. Talagang umabot na sa aming bakod guys. Ganyan talaga pag nag high tide dito. Umaabot dito ang tubig. Tapos, naipon na yung mga basura. Ayan, oh, nasa kalsada pa yung tubig guys, oh. Wala tayong magagawa na dyan. Kundi pag bumaba yung tubig is linisin mo na. Ayan, oh. Minsan napasok pa sa aming gate na guys yung tubig. Pag talagang sobrang ano. Tignan nyo, oh. Diga guys. Oh, so ayan guys. Ang aming gate inaabot na ng tubig. So ayan guys, bye na.